Hinahanap nyo, wala po talaga. Ngayon pupunta tayo ng uh, Block one. Dito pa rin po sa Parkstone sa Calubcob. So, pasensya na kayo Ma'am Girly Kulit kung uh, totoo ba ho yung pinapahanap nyo sa akin dito sa Calubcob Parkstone. Ah, Parkstone. <laughs> So, ang init. Ang init, ang init. Punta na tayo ng Block one. Sama lang kayo ha. Siman, sinamantala na natin mag-video ngayon. Sinamantala na natin yung araw kasi pagdadating ng hapon umuulan dito eh. So habang mainit pa, ah, pinuntahan na natin itong mga request ninyo. Kaso nga lang, tiyaga-tiyaga talaga tayo sa init. So ngayon, Block one naman. Ayun na yung circle. Block one? Hindi kaya ito yung Block fourteen? Saan kaya ito? nine. May Block one kaya? So nasa circle na tayo <laughs> sa paglalakad natin. Malapit na matapos yung ano, ah, health center at saka daycare center. Nine. Ay, pasok na tayo dito. Sana walang aso rito. Ay, may mga na-relocate na rito. Ito, Block nine. Ah, may tubig na rin sila, oh. Ayos na, oh. Ay, ayan, oh, inayos na, oh. So, nakahanda na. May tubig na. Parang napakaganda ng kanilang kontador ng tubig. Ayun, Block eight na ito. So, gandang hapon po. <laughs> Kikidaan lang tayo, ha. <laughs> Meron tayo ano, Block one dito?
Meron po.
Ayan.
Ay, yung ano po, yung Block one po. Yung ah, tabing creek po yun. Diretso po yun, Block one po yun.
Ah, doon sa, sa dulo doon sa ano.
Opo.
Okay, sige, salamat tayo ha. May nagpapahanap kasi na pa.
Ah, ah siya ay lilipat po sa Martes.
Siguro ho.
Oo, sa Martes po ililipat.
<laughs> Ah, meron sila na ano. Ah, okay.
Oo, Block one po.
Mga taga saan galing yun?
Ah, Tondo po.
Ah, Tondo, oo. Kasama ko kayo tayo sa video ko tayo ha.
Oo.
<laughs> Sige, salamat tay. So, ayun, ah, may mga malilipat na naman pala sa Martes. So, Block one, ayun. Ito na tayo, Block three na tayo. Ito na yung Block three. So, ayos dito kasi may tubig na kagad nakahanda, oh. Ayan na, oh. Gawa na, oh. Oh, okay. Ayos. Very good, ah. So, nasa dulo pala yung Block one. Ayun doon sa dulo na yun doon, oh. Wow! So, yung iba dito may mga kuryente na rin. So, dahil yan, ah, talagang tag-ulan na ngayon, kaya nagiging madamo. Oy! Block two ito. Patay tayo. Saan na yung one napunta? Missing pa yung katapat ng Block two ay uh, Block six. Ah, baka sa kabila. So ito dito ay ilog na yan dito sa kabila. Tapos, tricycle. Ah, wala. Ah, dito. Yung Block one, mukhang <laughs> ay, ando doon pala. Sa, sa mismong creek. Kalimutan ko na. Ayun pala doon yung Block one. Okay, oo. So haba ng nilakad natin ah. From, tawag dito, thirty-eight papunta dito sa Block two. Sa mismong, ayun na oh. <laughs> Papunta na, boundary na ng, uh, tawag dito, ah, uh, ng Hyacinth, papunta na ng Halang. Ito pala yung Block one. Ayan dyan oh. Itong sa may ilog mismo. Ito pala yung Block one ito. Isang mahaba ito papunta doon sa may entrance uh, ng papunta ng Malainen Bago. Itong mga bahay na to nasa gilid na yan. Yan oh. Dito sa kabila na to. fifty-two. So twenty-five. So ayan na. Nandito na tayo.
Mukhang uh, marirelocate na po ata kayo kasi sabi ni Kuya, marirelocate na daw ata kayo by next week. So ito na yung Block one, oh. Block one na ho ito. Ayan, oh. Oh, tika. Okay. fifty-two pala. Lot fifty-two, twenty-eight to Block one, oh. Block one. Nakalimutan ko. <laughs> Nakalimutan thirty, lot thirty, thirty-one. Pero sabi may mai-relocate daw dito next week. So baka ito na yung uh, pagiging lugar ninyo. Gandang hapon. thirty-three, thirty-four, ay thirty-five, thirty-five. <laughs> Grabe itong lakad natin. Ikot talaga tayo. thirty-seven, thirty-eight. So ito yung halira niya, papunta dun. So yan yung Block one. forty na. So twelve na lang. Ayan, forty-one, forty-two, forty-four. Konti na lang. forty-six, forty-seven, forty-eight. Okay. So may mga gamit na forty-nine, fifty. Ganda hapon. So ayan, nakita na natin. Ay, buti may tent dito. So, ah, uh, Ma'am Sheena Lee sa Abadebra. So ito na yung Block one, Lot fifty-two. So ililipat nata kayo dito by next week at uh, mukhang nililinis na nga rin yung lugar. Lipat natin para mas makita ninyo. So ayan, Block one, Lot fifty-two. Ito yung possible na maging bahay nyo. Ito yung lugar ninyo. So, so far so good naman na. Mahaba pala itong Block one na to. Hanggang doon pa, sa kabila doon, sa dulo na yun doon. Magmula. Magmula naman doon sa may paradana ng tricycle. Nalito na ako, nakalimutan ko. Ito pala dito yung block. Ang haba ng nilakad natin. So, wala pa ako yung kuryente, pero meron namang wire, no? Na pwede kayong magtap pansamantala para kahit papaano magkakuryente na rin kayo. So, ito yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali. Ito yung harap nung uh, magiging bahay ninyo. So, ito po yung uh, pinaka-opisina ng mga empleyado na nagtatrabaho dito, ng mga nag-aayos ng mga bahay, ng mga pabahay na nandito nakatayo sa Malainen Bago. Ayan, oh. So mukhang nililinis na nga. Pinagpawisan tayo doon.
Okay, so yun, shout out kay Ma'am uh, Shinali sa Abedeb sa Abedra. Hirap bigkasin ng apelyido <laughs> ninyo. So, ito na yung block uh, Block one, lot fifty-two. Tapos shout out kay Ma'am Girly Kulit. So hindi ho natin nakita yung mga pinahanap yung lot. Nakita ho natin yung mga block, pero yung lot parang wala ho ata dun sa mga block na yun kasi twenty-six and twenty-five. Ma'am Girly Kulit, medyo matataas yung mga lot na parang wala ho doon sa mga block na yon. At uh, shout out naman kay Ma'am uh, Asusing Ricarte. So nakita natin yung bahay ninyo, although may kuryente na kayo doon, pero ginagapangan na siya ng mga, ng mga damo. So hinihintay na lang kayo doon. So yun nga sabi ni Kuya, parang may ililipat na dito. Uh, itong susunod na linggo, di ko alam kung kasama na po kayo. Okay? Sige, maraming pong salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At uh, sa nga pala, meron akong uh, piplex lang sa inyo. Meron ho tayong uh, charity channel, no? Uh, yung mga charity works natin, doon natin ina-upload. Nag, uh, uh, gawa tayo ng panibago para doon sa mga charity works natin. Okay, pakisupport na lang po ninyo at uh, pakisubscribe na lang ho yung uh, ating bagong uh, YouTube channel para sa mga charity works naman ho natin. Maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-video dito dahil nga laging umuulan dito pagka nandito tayo. So ngayon umaraw na, sinamantala natin kahit medyo tanghali pa at napakainit para makapag-update at magawa natin yung mga request ninyo. Maraming pong salamat sa inyo. Yung likod nga pala nitong uh, Block one ay ilog na huyan. So kung ano po, pwede pa kayong may mga bakanting lupa pa dyan na pwede ninyong uh, mapagtaniman kung mahilig kayo, mga gulay-gulay kung ano. Kasi ilog na yun tapos may bakanting lote pa. Kaya medyo gandang hapon po. <laughs> Ay, <laughs> kikidan uli. <laughs> May mga malilipat na rin naman pala sa ano, no? At trese, mga taga sa inyo. Taga galing din kayo Manila? Ay, hindi. Taga dito kayo. Uh, sama ko sa video ko, sir, ha? <laughs> Okay, so yun. Uh, okay na tayo. At yan nga. Ilog ho yung gilid na to dito. <laughs> At uh, may na-relocate na rin dyan. Nasaan na ba yun? Nandito tayo dadaan na. Okay, so punta naman tayo sa iba.